Hi guys, so good afternoon. So ito po si Boy Gala Juan. So sa aking paglalakbay sa Imus, Cavite. So may napansin po ako at kumain po ako sa isang street food. So may napansin ako na ng dalawang mga pulubi o mga street children na tinataboy na ano kasi ng may-ari kasi makukulit. So ang ginawa ko, so inalok ko na lang silang pagkain at naawa naman din ako kasi ang hirap sa sitwasyon nilang gano'n. So ika nga, share the blessing kung ano meron tayo. So kahit walang wala na tayo, at least kahit papaano nakatulong tayo. So samahan niyo ako guys. So tara, let's go watch this. Thank you.
Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
Magandang hapon mga kalods. So sa aking paglalakbay, so meron po ako napapansin. So mga street children na kagaya nito. So ayan o. So nanghihingi ng konting tulong. So ika nga may share the blessing. Ayan po. Diyan na lang kayo kakain. Ayan. Saan kayo kakain? Diyan ka na. Oh, doon ka na. Upo ka daw. Yan po mga kalods. So, upo ka lang. Yan, ilagay mo yung ano. Saan ka pa galing? Saan ka pa galing? Oo?
Quezon City.
O, ba't kayo nakarating dito?
Hindi, nakapasama lang ako.
Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa iyo. <laughs> Ganyan din ako nung araw yun. Naglayas din ako nung maliit pa ako. O ngayon, isipin mo Quezon City, napunta ka ng Cavite. Ang layo-layo. Sino kasama mo? Ay, nasaan na yung mga yon?
Kasi ayaw nila bumalik.
Oh. May magulang ba kayo?
Lockdown.
Anong lockdown?
Yara.
Ano, ano?
Yara.
Lockdown sa inyo? Saan ka ba nakatira? Anong gusto mo? Tuyo daw. Lagyan mo na lang. Saan ka ba nakatira, ano? Oo.
Dito lang kami natutulog sa
So, sabi mo Quezon City ka.
Ako rin.
Kuya,
<laughs> Ayun, no?
Ay, kawawa yung isa. Kawawa, oh. Tignan mo, yung isa.
O, yung isa.
Tignan mo.
Papuntay mo dito. Pakainin mo. Share-share na lang kayo. Sige. Tatlong kanin.
Huwag kayo mag-away. Bakit kayo nag-aaway?
Tawagin mo yung kasama mo. Oy. Psst. Oy.
Ako dati yun.
Ang pangalan mo?
Abigail.
O, Abigail, tawagin mo yung si ano, kasama mo. Di. Kunin mo, tawagin mo.
Rupa!
Ang pangalan, Tropa.
Bye, bye.
Hintay! Rupa!
<laughs> Ay,
Ah, ayaw niya, ayaw niya.
ay, gutom na yan.
O, ito, ito. Ito, kain ka. O, dito.
Pero matapang yun.
O.
Yun yung nag-away.
Kaya nga eh.
Inaaway nila yung dalawa to.
Inaway nila?
Ito, uy, nag-away sila yan. Ko sila.
Oo?
Nag-aaway ba kayo? Ayan o. Bigyan mo ng kanin, boss, isa.
Sumisigaw yan lagi.
Kuha ka ng ano.
Saan ka ba yung galing? Saan ka yung galing?
Yan, kap, ano, tatakay ko.
Hati-hati na lang.
Share na lang kayo sa
Share na lang kayo sa ulam. Ah, importante at least eh, hindi kayo may laman yung tiyan. Siguro kaya po naman yata mag-level up sa sarili nyo eh. Pero di bale, sana basta wag lang kayo gagawa ng masama, yun lang ang ano dyan eh. O sige, God bless.
Ano ang gusto mo?
Kutsara. Bigyan natin ng kutsara. Oh. So yun mga kalod, so I share the blessing. Meron na naman ako sa aking paglalakbay, so meron na naman ako na encounter. So eh, likas naman tayo matulungin.
Magkano pera mo?
So ayan.
Tignan mo naman ah.
So kayo na pong bahala at maghuhusga. So thank you.
Ay, tawagin mo yung best friend mo. Tawagin mo yan ah. Yung best friend mo, tawagin mo. Pakainin mo, libre mo, eh, pera ka eh. Bakla! Tawagin mo.
Oh, kain na. Bossing, bigyan mo ang dalawang juice.
Vlogger kaya pala.
Bigyan mo tigli. Yung maliit na tigli lima.
Lima lang.
Oh, yan. Para sakto-sakto lang. Kain lang kayo. Medyo malalayo pa yata yung lalakbayan nyo. Kung saan kayo mapadpad, doon kayo, ano.
Ano yan? Nangalaglag?
O, ayan. Bigyan mo ng juice. Yan. Yung isa, ayaw niya.
Gaoy!
O, ayaw niya.
Ah.
Dapat hindi kayo nag-away-away, nagmamahalan kayo kasi pare-pareha lang kayo.
Pareha lang kayo eh.
Oo.
Tapang, matapang talaga yung isa.
Matapang talaga yun.
Oo, ah.
Mama ko yun.
Yung isa ayaw. Ha?
Asawa niya daw.
Asawa mo?
Paano ma? Paano? Paano?
Paano na asawa? Sino babae sa inyo?
Siya.
Siyang babae?
Bakit ang payat-payat niya?
May sakit ng ano.
Ano sakit niya?
Yung ano sa lungsod, sa mga Rayuma.
Anong sakit?
Rayuma.
Ah, may sakit siya na rayuma. Eh, may sakit siya na rayuma. Ayan na, kawawa naman kayo. So, yun lang mga kalods. So, hanggang dito na lang muna ako. So, yun lang ang vlog ko. So, pakishare and like na lang sa mga bagong kong update ng video. So, ito pa pala. So, isa kasama nila.
Ba't ako kasali?
Oh, yan. Kasali ka, di ba? Oh, ayan. Sige, kain lang kayo ng maayos. Medyo malayo-layo pa yung biyahe nyo, lakad.
Adik na yan.
O, ito pa isa, ikaw.
Kaya lang ko yun.
Ikaw, ayaw mo? Sige, kain lang. Ay, ba't tayo maubusin para mamaya?
Bibigyan ko.
Ha?
Bibigyan ko po siya.
Ano na?
Bibigyan ko po.
Sino? Bibigyan mo yung asawa mo? Eh, ayaw lumapit eh. Lilibrehin ko na nga eh.
Bibigyan lang.
Kaya nga. Yun lang po. So, maraming salamat sa panonood ng video. So, paki-like and share na lang po para sa mga update ko ng mga video. So, God bless po at saka maraming salamat. Thank you.
Beating like a drum, gotta touch you right. Hold me, baby, call me.